Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel, PottZ T V! Guys, uh, kagagaling ko lang uli ngayon sa aking part-time job. So, ngayon ang naisip kong gawin eh, gusto kong mag-relax. Relax na ipamassage ko ang aking aking katawan kasi medyo masakit yung aking balikat. Uh, dito ko magpapamassage sa kapwa natin Pilipina. So, alam mo guys, gusto ko rin siyang makausap, paano, paano siya nag-start mag-business. Nakakatuwa lang guys kasi may kapwa tayo Pilipino na nagsusumikap na ma ma-reach niya iba niya yung gusto niya, yung kasiyahan niya na magkaroon ng sariling business. At alam ko, uh, ito talaga yung goal niya na magkaroon siya ng sarili niyang business. Kaya sana mapagbigyan tayo ngayong araw na to na ma-interview natin siya ngayon. So, bago ako masahiin, bago ako magpamassage, eh, makipagkwentuhan muna tayo sa kanya. Tara, punta tayo. Lalakad tayo papunta sa kanyang massage sa parlor. Uh, dito madalas ako nagpapamassage gawa ng unang-una kapwa Pilipino. Siyempre, negosyo ng kapwa Pilipino, so dapat natin suportahan. Ito, papasok na tayo dito.
Pasok! Come on in!
Hello, madam! Hello, Ma'am Shirley.
Kumusta ang araw mo ngayon, sir, kuya?
Ayos lang, eh, balak ko sana magpamassage. Ganda ng massage area mo, no?
Hindi naman. Tama lang. Improving day by day.
Hmm.
Hanggang ano, paunti-unti. Aayos.
May napansin ako sa likod mo. Ano yung
Oh, barley! Ito para sa mga bata. Ito, matagal nang ina iniinom ng asawa ko. Almost three years na siya. It helps the energy, to boost the energy.
food supplement din ng ano?
Yes, galing Pilipinas.
Hmm.
And then, ito pang mga papasexy. Ito, vitamin C. Iniinom ko din to. Yun. Para laging energy.
Hey guys, nakakabilib ka rin kasi may massage parlor na, tapos may side hustle pa.
Oh, syempre, so, so, uh, kailangan natin suportahan ang ating jowa sa kanyang business.
<laughs> Ah, ibig sabihin, business ng mister mo yan.
Oo, syempre.
Tapos business mo naman tong ano.
Oo naman.
Ah, mag-ilang taon ka na dito sa massage parlor mo?
Unti-unti, nakakaraos. Uy! Timing. Ma, Mother's Day special, magwa one year na po.
Mag one year. Kailan ang one year ng...
Yes. Ngayon, sa Mother's Day.
Ngayon, Mother's Day.
Yes, yun ang aking ah, dapat lang.
Ipapa-schedule ko na si Commander kasi si Missus
Oh, para, ano, Ah, may mga previous yung mga client ko for the Mother's Day.
So, ibig sabihin,
Kahit Sunday, request nyo.
oh, so ibig sabihin, pag nagpa-schedule ang mga misis namin dito, may freebie sila.
I-open ko. Oh, syempre, merong something gift.
Ilista mo na. Ilista mo na si misis mamaya.
Oo, mamaya. Oh, syempre, for sure.
Ano nga po pala uli?
Di ka nag-work ngayon?
Kagagaling ko lang sa work. Eh, na,
Oh. Oo nga, nung Monday, nag-message ka, kaso fully booked na kasi gumala muna ang inyong masahistang gala, nag-recharge.
hmm, mga, masa. Saan nga pala kayo naggala? Nakita ko.
Ah, nagpunta kami sa Disneyland, sa Flo- Florida, yun.
Wow! Ang sarap naman ng mga galan. Hmm.
Nakalangoy sa totoong dagat.
<laughs> Hello guys, ah, si Ma'am Shirley, siya po yun.
Ma'am ka dyan!
<laughs>
Wala nang ma'am, dito tayo sa Canada. Hindi na uso-uso ang mga ma'am.
Oo nga, hindi nga uso dito yung ma'am, pero di ba sabi nga, boss, ma'am, pag tinawag mo daw yung isang tao, eh, ibig sabihin, uh, sign of respect.
Pare-parehas lang tayo. Ah, sign of respect. Oh, sir.
So, guys, ah, siya po yung ah, napili kong magmamassage every time na gusto ko magpamassage kasi minsan sa aking part-time, nahihirapan ako.
<laughs>
Tsaka, magaling po talaga yung kanyang pagmamassage.
Di naman.
Mer Nung last time ko, first time kong nagpamassage ito, may ginawa ka sa akin, ano ba yon?
<laughs>
Yung sak, yung sinasak nyo.
Ano ba yun? Ah, yung cupping.
Ano tawag nun?
Cupping.
Oh, guys, the best yon. Try nyo. Sa mga taga Regina, tsaka doon sa mga kilala ko na malapit dito sa Regina, pag napadpad kayo dito sa Regina, try nyo si Ma'am Shirley. So, saan banda yung shop? Mas madali ba nilang makita yung ano nila?
Mas madaling makita by Staples area, Albert Street, ah, tapat ng Price View, Canadian Tire, tabi ng Son Pizza, pero mas safe kayong mag-park doon sa Staples.
Dito sa may Albert Street. Mm-mm.
Malawak ang parking spot ko doon.
Allowed ba sila mag-park doon?
Oo naman, di naman halata yun eh.
So guys, safe mag-park doon sa Staples. So ibig sabihin, pag pumunta tayo dito sa parlor area ni Ma'am Shirley, eh, pwede po tayo pumarada doon. Ma'am, bukod po sa ino-offer niyong mga side hustle na yan, eh, sa pagmamassage, ano pa bukod na ino-offer mo doon? Di ba may nabanggit kang cupping?
Cupping, then hot stone, then relaxation. Hindi ako ano sa relaxation na lang na massage eh. Pag depende sa katawan na kailangan may i-focus, doon ako nag-ano.
Uh,
Hindi hagod-hagod, haplos lang.
okay. Eh sila, Missus, di ba? Tulad niyan, pina-schedule ko. Ano yung mas magandang i-offer mo sa kanila?
Um, hot stone.
Hot stone?
Yes.
Guys, hot stone na experience ko, pina-experience sa akin yung hot stone, maganda.
Laging may bato ni Darna.
Mm-mm. Samahan nyo kaming ipakita ni Ma'am Shirley yung kanyang massage area. At saka alam ko, hope na, hoping naman na si PottZ eh, someday magkaroon siya ng maraming kasamahan dito. Kasi, mm, Sa tagumpay po ni Ma'am Shirley, sana si PottZ T V makasama niya.
Oh yes, syempre naman eh.
So, ibig sabihin, uh, pag dumami na po yung kanyang mga kasamahan dito, eh si PottZ dito pa rin magpapamassage.
Oo, thank you so much po. And every sa tent na massage nyo, may ten discount yung tent massage.
Sabi, <laughs> hmm. At saka, ano,
And then yung recommendation, pag nakasampung recommendation, meron kayong surprise.
tama, may, re- may re-recommend ako sa'yo. Tama-tama pagkakabanggit niya kasi kausap ko yung kumpare ko, tinatanong niya ako saan ako magnagpapamassage. I-recommend ko daw siya. Kaya, meron na agad ako isa.
<laughs>
Okay. Tsaka guys, yung aking ano, uh, mga bagets, dito ko rin pinapamassage. Binibigay niya lang thirty minutes bawat isa. So, mga, hmm.
Oo, mga bata. Siyempre minsan biglang malilikot, yun.
Yun, ah, uh, minamaximize ko lang din yung paggamit ng mga insurance. So, kasi,
Sayang, pag hindi ginamit ang benefits, uh, di wala lang. Hindi nyo naman po mawi-withdraw.
mm,
Yung covered nyo yung asawa nyo, yung mga anak nyo, lalo na siya, marami siyang kayamanan.
mm, marami akong ano, mga kayamanan sa buhay, kaya sabi ko sa kanila, i-avail nyo na, gamitin nyo na.
Gamitin yan. Oo.
Kaya ano sabi nung dalawa kong bagets, Papa, kailan daw sila uli magpamassage? Sabi ko, next week.
Ah, ganun ba?
So, pa-schedule ko si Missus ngayon, papa-schedule ko rin yung dalawa kong bagets next week. So, actually, uh, dito talaga kami nagpamamasage sa kanya dahil unang-una, Pilipino, ah, Pilipina, support ng business ng mga Pilipina.
Mm-mm. Support. Mm.
At saka masaya ako pag may nakikita akong mga kapwa Pilipino dito sa Canada o kahit saan na mayroong sariling negosyo. Happy lagi si PottZ kasi nakaka-inspired.
Tama. Oo naman.
Nakaka-inspired kasi ako, nangangarap din magkaroon ng business kaya lang hindi ko alam kung saan ako mag-start. At least may makuha tayong mga idea sa kanila. So, bago ka, madam, nag-start, nag-put up ng business, eh, meron ka ba mga na-experience na struggles na
Marami. Meron naman. Hindi naman tayo kagad-agad nasa taas.
hmm,
It's baby steps, pero small step, pero sa dulo, it's worth.
hmm.
Yun.
Pero nabanggit mo, di ba, sa Pilipinas nag-massage ka na. So, kumuha ka talaga dito, nag-aral ka din dito.
Oh, nag-aral ako sa Pilipinas. Oo, talagang sabi nung asawa ko, dito ka na lang mag-ano. Pero syempre, sa simula, survival job tayo, bawat isa sa atin.
Hmm. Tama na.
Simula sa minimum wage. Pero pag uh, inano mo yung makontinue yung mga dream na kailangan make it to reality. Kasi everyone has us, meron tayong susi sa ating bawat pangarap na tayo lang din ang makakatupad nun.
Make a wish come true. But, hindi lang wish, kailangan nating sabayan ng ating pagpupursige.
Ganda ng message niya guys, no? Alam, dyan ako natutuwa sa mga ganyan nung nakapag-put up na tapos nagsishare pa ng mga best advice. Kasi si PottZ, di ba, mahilig mag-advise, in tips. Pero ito, actual ko nang sinugo dito kasi pamassage ako. Sabi ko, magbablog ako, pwede ba?
<laughs> Oh, syempre.
Buti pinagbigyan niya ako.
One of the ano eh, mahiyain nga ako mag-post ng mga videos eh, mga picture-picture lang ang post.
<laughs> So, ayan, isi-share ko. Okay lang ba na i-share ko sa aking vlog?
And then promoting. Oh, syempre naman.
Mm-mm.
No problem. And then isa nga po pala, um, um, this one po, um,
Ayan guys. Maganda to.
I need your help po to support me. Um, last year, nung nag-start ako, and then I got this community votes Regina. Then you go to the healthcare category, and then massage, then search my name po. Uh, Shirley Sabusap R M T, makikita nyo doon. For now, it's nomination, and then by the end of uh, May and June for the voting. So, first award ko po nung lumabas ako sa to make my own.
Woo.
Para makilala po tayo.
Mm. Congratulations, Ma'am Shirley. Pwede mo bang i-share sa amin yung...
Oh, sure! Welcome po!
Oh. Tara guys, pasyalan natin kung anong mga... Ano bang pwede mong i-offer? Sige.
Welcome po sa aking...
Pasok ka, madam.
Yeah.
Huwag ka mahiya.
<laughs>
<laughs> So, ito po yung kanyang...
Yun. Dati, ano lang, man manual massage table, medyo nakapag-ipon, automatic na ngayon para safe naman yung back ko.
<laughs>
And then some fireplace para more cozy.
Yeah.
Yun.
That's true po yan kasi na-experience ko po yung before niyang kama. Manual yun eh, no?
Oo, ano lang, steady, walang up and down. So, unti-unti.
Unti-unti.
So, I think pag dumating yung asawa ko, magre-renovate kami ng painting.
Wow!
Yes po.
Congratulations!
Ang aking, ano, handyman.
<clears throat> So, ibig sabihin lahat ng nagpapaayos talaga nito, mister mo.
Oo, siya lang din ang nag-construct nito lahat, improvement.
So, guys, na, hmm.
Sa tulong niya at suporta, always, ang aking Superman.
Guys, tingnan nyo naman. Yung mag-asawa nagtutulong-tulong sa business. Nakaka, nakaka, nakaka-inspire po silang mag-asawa. Yan. Shirley Sabusap R M T, paki-support po. Hindi, ibig sabihin, sa Regina lang yan.
Alin?
Yung, yung community sa Regina, oh guys,
Oo, yung community build dyan na. Oo. Pero anywhere na sa Pilipinas pwedeng mag-vote.
Oh, okay.
Yan, mga friends, friends natin, yun, to support.
Oh, isa, i-ano mo na sa kanila at meron ako taga New Zealand, meron akong ano, Shirley Sabusap, ano?
<laughs> Yun. R M T, Yun.
Pa patingnan nga ulit.
Um, community votes.
Hmm. Please support guys. Pwede daw bumoto.
Pwede sa Facebook or Google search, Community Votes Regina.
Hmm.
Then go to the healthcare, then massage category, put my name, Shirley Sabusap R M T, click nomination, then by the end of May and June is voting. So hopefully, makuha natin uli ang sunod na award.
Okay, congratulations.
Sa tulong at suporta po ninyong lahat na aking mga mahal na kababayan dito sa Regina.
And also, siyempre, all over the world, di ba? Pwede silang bumoto.
All over the pwedeng mag-vote. Kasi hindi naman nila ano yun eh.
Okay. Okay.
Yun. Pero siguro, lahat ng mga businesses, pwede nating suportahan.
Uh-uh.
It's time of the year to Community Votes Regina.
And also, siyempre, pag business ng Pilipino, please support guys.
Maraming salamat po. Hope to see you soon.
Yeah. <laughs> Marami akong napulot na inspired message from Ma'am Shirley Sabusap sa kanyang pag-put up ng business. Sabi nga, ah, kung ipupursue talaga daw yung dreams, talagang basta nasa puso, ma makuha natin. Then pangalawa guys, ang nakita ko sa base sa kanyang ano, telling story, paano nag-put up business, mag-asawa. Ibig sabihin, couples, nagtulungan sila. So,
Eh, wala naman ibang magtutulungan kundi yung ating mga jowa, yun ang ating best friend dito.
you see? Absolutely, yes!
Sa buhay Canada, walang iba kundi kayong mag-asawa.
<laughs> mm, mag-asawa talaga.
Yun.
So, papaalala ko ulit.
Support each other.
Yes. Talagang napakagandang ano, uh, advice ni Ma'am Shirley na magtulungan ng bawat isa. So, yun lang guys.
Oo naman.
Di ko na pahabain yung aking uh, vlog. Uh, if you like this video, please like and share.
And so, like and share, subscribe.
Subscribe PottZ T V. Say, say PottZ T V nga.
PottZ T V! <laughs>
<laughs> And
Welcome po. I hope to see you soon in my massage table.
yeah, and put the notification po sa susunod kong vlog. See you guys sa susunod. Thank you. PottZ T V.